Good morning, guys, and welcome back to my YouTube channel for vlog for today. Magpapakain tayo ng ating mga alagang manok. Yan. May merienda tayo ngayon ay alas 10 na, nagpapamerienda kami. Yan. Tapos mamayang hapon na ulit magpapakain. <clears throat> Yung breeding area natin sa mga RIR, nandito sila. Yung mga bagong magiging breeder natin. Dekalb White cross sa cross natin sa may BPR. Yan. Dekalb White, ang tatay nito ay mga BPR. Yan. Ito yung BPR natin. Or bulik. Yan. Oh. So, dito sa kabila, dito din ang ating dark farming. Mga dark. Ayan. <clears throat> Yan yung mga next generation namin. Hindi namin ni-release yung iba. Kasi gagawin namin mga breeder tsaka kwanto. Ito yung may mga bloodline na native. Hybrid na to. Kaya iniwan namin kasi sila yung magiging next na mga pinaparami namin na may bloodline na native yun, no? Ang tatay niya ay BPR, nanay niya ay native. May mga crossbreed na mga to. Malalaki sila. At yun ang kagandahan ng crossbreed. Ito, re-release namin yan. So, ito yung update. Yan. Sa iba, nabili na nila yung mahigit sa 60 piraso. Binili na nila. Kaya ito na lang yung mga natira. Ito yung mga native na kwan namin, oh. Alaga. Yung mga nandito dati na binta na namin, yung 40 plus. Ngayon, ibababa namin yung iba doon. Malapit na namin ibaba. Pero dito namin ibababa. Mas kulob siya. Ano, <clears throat> yung mga malalaki doon, ibababa namin. Itong mga to, ibababa na namin. Ayan. Nan natin yung mga ibababa namin ngayon.
Check natin kung pwede nang ibaba, tapos ibababa natin. Itong mga to. Yung malalaki dito, ibababa na. Yan o, malalaki na pala. Pwede nang ibaba. So, pipilian namin to. Ililipat ko dong yung malalaki. Lipat namin tapos ibaba namin mga to. So, hanggang dito na lang. I'm Jeep 17 TV. Nag-update lang tayo dito sa farm. God bless!